Yan mga nanay, mga classmate, gagawa tayo ng balinghoy biko o yung kamoteng kahoy. Una natin ginawa, tayo ay naglatik. Yan po ay isang cup at kalahati ng purong gata. Lulutuin natin yan sa ating kawali sa mahinang apoy. Kapag nakikita nyo na golden brown na yan, maluluto-luto na yan, then atin po yung sasalain. Iwalay ho natin yung langis ng nyog dyan sa ating latik. Set aside lang po natin yan. Sunod natin gagawin ay gagawa tayo ng caramel. Yung pong caramel natin ay asukal na wash, 1/4, 25 pesos. Tutunawin lang din natin yan sa mahinang apoy. Sinama natin dyan yung nakuha nating langis para mas mabango yung ating biko. Haluin lang ng haluin hanggang sa matunaw natin yung asukal. Mahinang apoy lang ho kasi baka masunog, papait yung ating caramel. At kapag ganyan na yung texture niya, lalagay na natin yung ginadgad nating kamoting kahoy. 1 kilo po yan, 20 pesos sa palengke. Hinaluan natin ng 1 cup na gata. Yung pong kamote, pinagaan po natin yan. At yung pinagpigaan, huwag nyo itatapon. Kunin nyo ho yung cassava flour. Patitiningin nyo lang po yun. Tapos tatapon nyo yung tubig sa ibabaw. Maiiwan yung cassava flour sa ilalim. Ihalo natin dyan sa kamote para maging mas malagkit yung ating biko. Kung nakikita nyo may nabubuong asukal, okay lang po yan dahil matutunaw din naman po yan. Haluin lang ng haluin para equal yung pagkakaluto ng ating kamoting kahoy. Yan. Makikita nyo naman yan eh. Kapag ganyan na yung texture niya, yung ating kamote, malagkit na, luto na po yan. Pwede na natin yang ihulma. Pwede na rin dyan sa kawali, bilog, kasing laki nung bilaong maliit. Pwedeng ibenta ng 300. Lalagay na natin yung latik na ating ginawa sa ibabaw. Yan. Then, gagawa nyo yan, transfer nyo na dun sa bilao, takpan nyo, benta nyo na, or merienda sa bahay. May sobra pa yung dalawang tub. Pwede nyo ring ibenta yung dalawang tub. 50 pesos ang isa. Edi meron na kayong 100 plus 300, 400. Oh, di ba? Laki ng kita. Kaya mga nanay, gawin nyo na to.
Thank you for watching.